Ah, mga Iskonians, mga viewers ko, mga uh, taga-sugid na nanonood sa vlog ko. So, meron lang tayong update, no? Uh, in regards dito, no? Ayan na naman po, eh. Uh, parang uh, tuloy-tuloy ang ligaya at uh, maagang pamasko para sa bagong Eat Bulaga. Oh. Ito, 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 ito yun, ito yun. Kung nakikita niyo. Ayan. Ayan, so, yun po, uh, lumamang na naman as of November fourteen uh, sa ang Eat Bulaga sa no, uh, Battle of the Noontime Show. So, yun po, uh, bumaba na naman yung uh, uh, mas uh, medyo na napag-iwanan na naman yung A A T, yung dalawang magkatunggali sa uh, noontime show. So, which is very good news, uh, maganda itong balita para sa sa mga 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 tagasugid o mga fans, mga nanonood ng Eat Bulaga, lalong-lalo na sa G sa Gedli ni Yorme. So, yun po. At uh, yun na nga yung sinasabi ko nung mga nakaraang araw, uh, yun po, uh, malaki ang epekto at impact nga uh, yung mga nangyayari, lalo na yung mga yung behavior ng kabila. So, isang malaking impact kasi yan eh. Kasi yung mga nanonood sa noontime show, medyo nagiging matalino na talaga sila at uh, nagising sila sa uh, katotohanan na talagang yung uh, yung yung kuwan natin, yung uh, yung uh, entertainment uh, nagbabago na talaga. At uh, kasi sabi nga, may nasabi ng isang tao sa kabila na mahirap na nga daw patawanin yung mga tao. Oo, ma- sa totoo, totoo naman sinasabi na mahirap patawanin ang mga tao, lalo na pag hindi organic yung uh, acting mo. Uh, tulad dito sa atin, walang script-script. So, dire-diretso yung vlog natin. So, ibig sabihin, organic din tayo. So, yung sinasabi ko lang naman is organic din. Sa totoo lang. Kasi yun nga, sa mga nakaraang ilang buwan, uh, napuno ng mga fake news, uh, mga masasamang salita, masasaking salita, masasakit na salita na galing sa kabila, uh, na hindi ko maintindihan rin kung anong mag- mag- magandang maidulot para sa kanila. Okay? Totoo naman yan, real talk yan. Uh, hindi yan uh, fake news, hindi yan gawa-gawa. Totoo yan. Yung mga komento ng mga nakaraang ng buwan, hindi mabuti, hindi maganda eh. Hindi, hindi maganda sa kapwa-tao. Kaya kung mismo mga manonood, siguro nakita din nila kung ano yung mga natutunan nila doon, doon sa kabila, at ano yung natutunan nito sa Eat Bulaga. So, ibig sabihin, nakikita na dito kung sino yung may uh, mga good learnings or mga magandang uh, uh, turo or uh, mga magandang uh, simpatiya para sa tao. Sino yung totoong may simpatiya para sa tao? Sino yung organic na organic, hindi fake, hindi lang hanggang sa camera. Yun, yun po yung pinagbabasihan din sa isa, isa sa pinagbabasihan ng mga nanonood sa uh, sa noontime show. Kasi ito to nga, sabi ko nga in my last video, uh, noontime show is for families. So, what if kung kung ang, ang pinanood mo ay maganda yung yung uh, adhikain, then siyempre makikita ng mga bata, mga anak mo, o ng anak or ng mga maliliit na bata na ay, okay pala to, no? Ah, uh, hindi lang okay, matutunan din ng bata kung ano yung kahalagahan ng good values versus uh, bad values na tinuturo. No? Alam na natin, hindi ko na babanggitin kung sino nagtuturo ng mga bad values at saka mga mga hindi magandang komento. Kasi sa, sa akin lang, hindi siya inspirable eh, yung, yung ginawa sa kabila. Hindi siya inspirable, lalo na yung mga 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 cancer vlogger, hindi siya inspirable, hindi siya nakakatulong. Bagkus, nakakasama pa lalo sa imahe ng mga boss nila. Imbis yung boss nila uh, sumikat, gumanda yung imahe, nagkamali na yung boss nila, dinidiin pa rin na sa kamalian yung boss nila. Kaya yun ang nangyayari ngayon, no? Naging napasama pa tuloy, no? So ito po, ito na, ulitin ko ulit, pakita ko sa inyo. Ayun, maganda ang resulta ngayon. So parang sana tuloy-tuloy na rin yan. At sana, uh, isa din, uh, isa ding masas- uh, ang reaction ko din na sana marami ding matulungan ng mga nanonood sa programang ito. Mara- yun naman ang number one, yung natutulungan, tsaka nagtuturo ng magandang uh, values, ng magandang asal o magandang yung yung positive vibes ba, yung positive uh, uh, tawag, pa, ano tawag, positive uh, goal sa buhay o positive na ideal idealism, hindi yung negative idealism, di ba? Kasi pangit naman talaga eh. Sa totoo lang, uh, ito lang masasabi ko, maganda talaga sa isang show o kahit hindi hindi kahit hindi sa noontime show, sa isang show na may maraming aral, mabubuting aral, hindi yung mga masasamang aral or hindi yung mga mga walang kabuluhang aral. So which is good, which is good for the Eat Bulaga nung na, na nabago yung imahe ng, lalong naibago yung imahe ng Eat Bulaga at lalong bumango ito ngayon sa publiko. So salamat din tayo kay Yorme, na dahil kay Yorme din yung uh, puso niya para sa tao, yung puso niyang makatulong. Isa din yung impact doon. Isa sa impact din kung bakit uh, lalong gumaganda yung uh, Eat Bulaga. Okay? So again, congratulations again sa Eat Bulaga at uh, parang sana tuloy-tuloy na talaga to hanggang until next year, tuloy-tuloy na ang uh, pagtaas ng ratings niyo. Kahit paano, nakikita ng mga manonood na yung mga ng, yung sa show nyo na may mga mabuting uh, natutunan sila. Hindi yung mga kabulastugan, uh, ano yung mga bad words, yung mga bad words, hindi maganda. Yung mga bastos, hindi maganda.
So, very good. Uh, I would like again to congratulate again Tape Incorporated for uh, for a successful show uh, with uh, the, the fellow, our fellow host, uh, Yorme Isko Moreno, Paulo, uh, Betong, uh, Buboy, Dasuri, uh, uh, Winwin Marquez, uh, the, the Chaleco Boys, and also the crew. So I would like to congratulate you guys and a job well done po sa inyo. So yun lang po masasabi ko. So again, uh, thank you again sa pa- panonood at pakikinig ng vlog ko. See you again. So God first po. Bye-bye.
Hi guys, uh, subscribe na kayo rito. Follow nyo si Wallow Tube. Iyan, no? Uh, okay, eat bulaga.
Yay! Thank you, Yorme!
<laughs>